Grabe yung ano, nagawa ng bagyo, oh. Nahukay. Mga birds. Tumihaya. Dami, oh. Nagka-damage pala to. Oras to. Kung hindi natin natanggal yung crane, nako. Kung hindi natanggal yung crane namin, ano, giba-giba. Ayun ah, mga bakot. Yung mga birds, oh. Ito yung nag-viral sa T V. Na ano, ah, sa balita na ano, yung humarang yung mga birds dito sa tulay. Kaya itong tulay na tinutungtungan namin, ano na to, ah, may damage na. Yan, oh. Natumba, nakaharang, nakabalagbag yung mga birds. Tapos yung mga bakal niya, no. Yung operator niya nawala pa, hindi pa nakita. Ayan, oh. Ito yung project namin. Grabe, grabe pinsala ng tubig. Ayan, oh. Pati yung crane, lasog-lasog, oh. Crane niya, no. Mabuti yung crane namin hindi nakasama, lasog-lasog. Pati mga generator. Crane niya, no, napitpit na. Pati yung mga bako. Nakaharang yung birds, oh. Ayan. Hello mga kabibig ko. Dito ako ngayon sa ano, Pasig. Sa Ilog Pasig. Ayan. Grabe. Kaya ang ano namin, lahat ng birds sumarang. Ayan. Okay, sige. Trabaho muna kami. Ayusin namin tong tulay na to tsaka yung mga equipment na lumubog. Okay, bye-bye.